Ayun, ako si ano, Ging Cristobal.
Hmm.
Huwag na edad.
<laughs>
<laughs> Ayun, ikaw, anong pangalan mo?
Ako si Roni.
Ako po si Roni Diana Matila.
Ako si Rose.
Mhm.
Si Mommy Rose.
Mhm. Mhm.
At ito ang aming mga babies. Si Dharma at si Buddha.
Ito din po. Ayan po.
Buddha,
Panganay si, ano, panganay si Roni.
Peace to
<laughs>
Yung, nung lumalaki kasi si Roni, ah, binibigyan namin siya ng impormasyon tungkol sa sexualidad namin dalawa kasi gusto namin na lumaki siya na walang nararamdamang kahihiyan dahil lesbiana ang mga magulang niya. Ngayon, gusto namin mayroong magre-reinforce nun. Ang problema, dumating siya sa punto na nung nursery siya, ang nakita niya lang sa mga libro, ang klase ng pamilya, yung tatay, nanay, siya, na bata.
Mhm.
Mas kumpleto pa, may aso, minsan may pusa. Ngayon, siya, alam niyang lesbiana ako, lesbiana kami, sinasabi niya, alam ko pong lesbiana ka, pero kunwari, ikaw ang papa. Kasi siguro gusto niyang ma-, ma-, maramdaman na normal din kami na nasa libro.
Mhm.
Mafe-feel.
Mhm.
Kasi wala kami makitang libro dito na magsasabi sa kanya na ito, pamilya rin tayo.
Mhm.
Ang nangyari, yung kaibigan namin na taga-Amerika, na binigyan niya kami kopya nung twentieth anniversary ng Heather Has Two Moms.
Mhm.
Tapos nung nakita ni Roni pa lang yung title na Heather Has Two Moms, tinuro niya kami, ay, mami, mami, tayo to!
Hmm.
Alam mo yung, yung ganong validation sa mukha niya.
Mhm.
Alam mo yung naiyak, naiiyak talaga kami na. Kaya nga nung nakita niya naman, ay, may Tagalog!
Mm.
Tapos nung, nung nandun sa press con, nung book launch, nung tinitignan niya, binabasa niya, ginawa niya yung kwento natin, Bob, eh. Kwento natin. <laughs> Hindi niya na kailangan ng iba pang libro na para bang makita na normal din kami.
Mhm.
Kung sa discrimination, sa amin, parang wala naman as a family.
Mhm.
Takot na lang.
Oo, kasi dito sa apartment namin wala.
Mhm.
Well loved kami dito eh.
Mhm.
So, siguro si Roni sa school, nagkakaroon siya ng konting discrimination sa mga classmates.
Mhm.
Katulad nga nung,
Mahirap niyang ipaliwanag to eh.
Tanong ng tanong po.
Mhm.
hmm, yun ang dalawa yung nandun.
From the start talaga, uh, pinakilala niya na ako na kami ang, ang parents si Roni.
Mm-mm.
Mhm.
Tapos, hindi kami natatakot magpakita.
Mm.
Mm.
Tapos, ang field trip niya, kasama kami. Yun nga lang sa field trip niya, yun. Yung classmate niya, tinatanong siya kung papa niya ba ako o tatay. Na sinabi niya, mama ko, para asawa siya ng mama ko, parang mama din. So, siya yung nag-e-explain na hindi niya ma-, siguro ma-explain sa classmate niya na kung paano pa para maintindihan.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Yung Yung language nila mismo, paano nila pinapaintindi sa isa't isa na, ganito pamilya ko, okay lang. So, nandiyan na siya yung sa medyo part ng ikaklit.
Mhm.
Mahalaga ang libro na nagpapakita ng iba't ibang klaseng forma o anyo ng pamilya na hindi lang ito yung normal, na ang traditional
Nanay, tatay.
Mhm.
lang ang normal, lahat normal.
Mhm.
Napaka-brave nitong ginawa mo. <laughs> 'Di ba kasi
Mm.
Ang ganda po.
parang oo nga, eh, kasi 'di ba parang hindi mo alam kung tatanggapin ba ito o limited lang ba ang audience mo.
Mhm.
Pero hindi, eh.
Mhm.
Sa panahon na ngayon, sa Facebook nga 'di ba in-upload ko, kahit yung mga straight friends ko talaga
Mhm. Hmm.
Ang ikaklit sa
nag-like sila.
Mhm.
aming hardin.
Tapos kasi kami, meron din kaming mga kaibigan na mga bakla't lesbiana na mga magulang din. Gusto nila ng kopya din kasi pare-pareho rin pala yung na, na nararanasan namin na yung mga anak din nila nandun na sa punto na nagtatanong.
Mm.
Ngayon, nasasagot naman nila pero kailangan din nila ng pang, pang backup.
Pag sila mama po, pag tumanda na po, hindi na po sila makakilos ako.
Hmm. <laughs> Naks naman, anak ni ano.
Eh ngayon nga, sige nga ma'am, bukas ikaw maglaba.
<laughs>